Grupong SINAG nagbabala sa posibilidad na pagtigil ang mga magsasaka sa Hilagang Luzon sa pagtatanim dahil sa mababang presyo ng palay. Radyoman Ace Blanca, R M N Nueva Ecija.
Nagbabala ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na posibleng tumigil na sa pagtatanim ang maraming magsasaka sa mga rehiyon sa Hilagang Luzon. Bunsod ng tuloy-tuloy na pagbagsak ng presyo ng palay na sa ilang lugar ay bumaba na lamang sa eight pesos kada kilo ayon sa SINAG. Dahil sa mababang presyo ng bentahan, nalulugi na ang mga magsasaka at hindi na nila nababawi pa ang puhunan, dahilan upang pag-isipan ng ilan ang pagtigil sa pagsasaka. Ipinahayag ni SINAG Chairman Engineer Rosendo So na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbagsak ng presyo ay ang pagpasok daw ng murang bigas mula Vietnam na ginagamit umanong basihan ng mga trader at miller sa lokal sa pagbili ng palay sa San Miguel, Bulacan at dito sa bayan ng Cabiao sa Nueva Ecija, nasa eight hanggang ten pesos na rin ang bentahan ng palay habang nananatiling nasa fifteen pesos kada kilo ang production cost. Sa barangay Panabingan naman San Antonio, Nueva Ecija, ibinahagi ni Wilson James Dakis na bumaba na rin sa ten hanggang dose pesos kada kilo ang presyo ng palay mula sa dating seventeen pesos hanggang nineteen pesos. Dahil sa kalagayan, sigaw ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija na kung hindi maitaas ang presyo ng palay, sana'y ilibre na lamang daw ang mga inputs tulad ng abono, pestisidyo at gasolina upang mapagaan ang kanilang gastos sa produksyon. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija, Radyo Man Ace Blanca, TatakRMN.